Morning lakay, uh, Huwebes ngayon, uh, September five. Ngayon tayo papasok. Kahapon kasi gusto kong pumasok kaso lalakas ng ulan. Ngayon walang ulan. Medyo maliwalas ang panahon. Yun nga lang, kumukulog-kulog pa. Ayan, kumikislap-kislap. Ang oras natin ay four fifteen. Alas kwatro pasado. Alis na tayo. Ayan. Naglalakad tayo dito sa street namin. Kalalabas ko lang ng bahay. Hindi kita. Ayan. Dahil na ano ng ilaw, nasisinagan. Ayan. Medyo madilim pa. Hindi pa kita yung mukha ko. Ayan. Dahil alas kwatro pa lang ng madaling araw. four fifteen sa relo ko pero eksakto alas kwatro. Kasi advance to ng five, may fifteen minutes yung relo ko. Ayan. Medyo madilim. Ayan o. Sinagan. Kaya mamaya video ko ulit pag nasa City Hall na ako. Walang ganong ulan. Yun nga lang, maambon-ambon na naman. Abutan tayo ng ambon dito. Sige lakay, God bless. Ingat-ingat kayo. Dito muna tayo. Magandang umaga sa lahat ng mga basher ko at sa lahat ng subscriber ko. Magandang umaga sa inyo. Morning, sir. Ayan, dito na ako sa guard. Pag nasa City Hall ako, video ulit ako. Ayan. Maliwanag na dito kasi ang dami ng ilaw dito. Sige. Lakay, ang lakas na naman ng ulan dito sa M R T. Hirap sumugod nito. Kita mo yan, ulan na yan, no? Grabe, ang lakas, oh. Dito na ako sa Muntinlupa, Alabang. Oh, hindi pa siya umuulan. Makulimlim lang. Malapit na ako sa City Hall. Sasakay na ako ng jeep dito papuntang City Hall. Morning lakay, nandito na ako sa City Hall. Kasalukuyan wala pa namang ulan dito ngayon. Uh, doon medyo natagalan ako sa Trinoma dahil ang lakas ng ulan doon. Kaya, kanina pa ako dito.
Hintayin na lang natin si Mayor parating. Ayan, God bless. Lakay, ingat-ingat kayo lagi. Maulan. Shout out sa mga uh, followers ko dyan, mga subscriber ko dyan. Ay, mga kamag-anak ko. Hindi ko kayo lahat ma-shout out. Pati yung mga basher ko, shout out din sa iyo. Uh, good vibes lagi tayo kahit maulan. God bless. Ingat kayo lagi.